Gustong ilabas sa National Capital Region ni Senate Minority Leader Senator Koko Pimentel ang hearing sa pag-amyenda sa economic provisions ng Saligang Batas ng Pilipinas. Ayon kay Pimentel, mahalagang dalhin sa labas ng Metro Manila ang pagdinig sa Cha-cha para mapakinggan din ang posisyon ng mga mamamayang hindi kayang lumuwas patungo sa Senado. Paliwanag ng senador, maganda ang nagiging takbo ng kanilang diskusyon sapagkat nabibigyan ng pagkakataong magsalita ang mga pabor at hindi pabor na amyendahan ang konstitusyon.
Siyempre, ang, ang nakakadalo lang dyan, yung, yung conveniente sa kanila na pumunta sa hearing, either nandito na sa Metro Manila or may kayang-kayang pumunta rito.
Mm.
Di, dapat dali naman natin, konsulta rin tayo ng ating mga uh, mamamayan na hindi hindi kayang lumipad sa Metro Manila.
Mm.
Samantala, sinabi ni Pimentel na hindi dapat madaliin ang diskusyon sa economic Cha-cha. Pangunahin na ang pagpapahintulot sa pagkakaroon ng one hundred percent foreign ownership sa mga paaralan sa bansa. Paliwanag ng senador, hindi dapat hayaang patakbuhin ng isang dayuhan ang paaralan sa bansa kung ito ay gagawin lamang bilang negosyo at wala namang pagmamahal sa bayan.
So maganda yung maganda yung ganoon, yung yung ganung kala, kalalim na discussion kasi hindi yung kanya hindi hindi theoretical.
Oo. Opo.
Na na-approach na sila, na-offeran sila.
Mm.
Yun yung point niya, tina, tinanggihan nila.
Mm. Nangyari na, oo.
Mag, oh, maganda nga daw eh. Ya, kikita sila eh.
Mm.
Pero ayaw nila, nag-worry siya eh. Sabi niya, teka muna, ano bang motivasyon nitong foreigner na ito na bibiling kami? Hindi naman dahil, hindi naman pagmamahal sa bayan eh. Hindi naman dahil gustong, tas, ah, yun ang kanya, yun ang kanyang, mana, yun pala yung kanyang pagdududa ha, na hindi naman pagmamahal sa bayan, hindi naman dahil lang nais turuan ng maayos yung mga kabataan.
Oo.
Baka naghahanap ng, baka naghahanap ng platform, ng, ng bihikulo para makaturo nung kanyang gustong iturong uh, mga konsepto na hindi na posible namang hindi traditional Filipino values or culture.
Mm. Mm. Mm.
Kahapon nga ay naaprubahan na sa Kamara ang Resolution of Both Houses number seven na layong amyendahan ng tatlong economic provisions sa nineteen eighty-seven Constitution. Ayon naman kay Pimentel, hindi dapat ma-pressure ang Senado sa oras para matiyak na tama ang magiging resulta ng kanilang pagdinig. Para sa M B C T V Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.